Alam mo ba na karapatan ng bawat magulang na malaman kung saan pupunta ang kanilang mga anak, sino-sino ang kasama, at kailan aalis at uuwi. Hindi yun paghihigpit. Ang tawag doon, respeto at pag-ibig. Mayroon kasing mga anak na mapagsasabihan lang ay lumalayas na. Alam nyo, hindi po yan maganda. Ang unang lumuluha at nasasaktan ay ang inyong ina. Kung ang anak ay may respeto sa mga magulang, magpapaalam at magpapaalam yan. Dahil alam nila na may isang ina na nag-aalala. Alam mo ba na halos lahat ng mga magulang ay isa lang ang pangarap sa kanilang mga anak? Ang hindi nila maranasan ang hirap na kanilang dinanas. Kaya kayong mga anak, kung kayo may galit sa mga magulang, alisin niyo na yan. Dahil kung magkakaroon kayo ng problema, magkakasakit, sa magulang talaga kayo kumakapit. Ang mga asawa ay pwedeng palitan. Ang mga anak ay pwedeng dagdagan. Pero ang mga magulang ay nag-iisa lang yan. Kaya irespeto mo sila at tratuhin mo sila na may paggalang. Kung may nanakit ka sa mga magulang mo, naiintindihan kita. Pero magulang sila, ikaw dapat ang magpakumbaba. Itry mo, kausapin mo, yakapin mo. Kasi matanda na sila eh, hindi naman sila magtatagal sa mundo. Baka magsisi ka kapag wala na sila sa tabi mo. Alam mo bang umiiyak din ang ating mga magulang? Hindi lang sila nagsasalita at pilit tinatago ang kanilang nararamdaman. Bakit? Dahil sa katulad nating mga anak na labis-labis ang pagsagot at nakalimutan na ang salitang respeto. May mga magulang na palihim umiiyak. Dahil yan sa atin ng mga anak, lalong-lalo na kapag nababastos natin sila, sumasagot-sagot tayo sa kanila, na nararamdaman nila na wala na tayong respeto. Alam nyo ba, darating ang panahon na ang ating mga magulang ay magiging alaala na lang. Kaya habang buhay pa sila, mamahalin, respetuhin, at ingatan ang kanilang damdamin.
Pagmamahal at aruga sa'yo ng magulang mo, manganib man ang buhay niya'y maisilang ka lang nito. Mula sa una mong salita at paghakbang mo, siya'y nag-aalalay sa iyo. Magulang kawawa sa anak na walang awa, masasakit mong salita'y nag-iiwan ng luha. Dahil walang silbi ay iyong kinakawawa, balibalik ta rin mo man, siya pa rin ang iyong ina.